Nahuli siya ni Bai bago siya mahulog. At sa puntong ito, si Mangam ay malapit nang mawalan ng malay. Ligtas siyang hinawakan ni Bai ng mahigpit habang nagpapaumanhin siya para sa kanyang mga kakulangan. Ngunit pagkarinig nito, tinitiyak niya sa kanya na hindi niya kasalanan. Kaya, dapat siyang magpahinga ngayon. Ngayon, may intensyon na pumatay, tinitigan niya ang mga patay na naglalakad at nagtanong kung sino sa kanila ang naglakas loob na saktan ang kanyang disipulo. Hindi sila dapat mag-isip tungkol sa pag-alis sa silid na ito ng buhay. Ibinaba ni Bai si Mangam sa sofa at habang mas maraming lalaki na armado ng kanilang mga melee weapons ang pumasok, nagyayabang silang nagkomento na, hindi mahalaga kung biglang may tulong si Mangam dahil mamamatay din ang kanyang tagatulong kasama niya. Lumapit sila kay Bai sa kanilang halatang bilang. Sa loob ng isang split segundo, ang isa sa kanila ay itinulak pabalik sa isang sipa at habang inaatake siya ng isa pa ng kanyang espada, inactivate ang kanyang shield sa isang kaliwang kamay at ang bone claw skill sa kabilang, hinaranggan niya ang pagtama ng espada at pinilit ang umaatake sa isang pader. Sa dalawang naasikaso, alam niyang nagtanong siya kung may natira pa. Biglang narinig ni Bai ang nanginginig na boses ni Mangam na tumatawag sa kanya at nakapikit ang mga mata, tila nasa sakit siya. Nagsimulang bumulong si Mangam ng mga salitang walang incoherent. Umupo si Bai sa tabi niya at tila alam niya ang pinagdadaanan niya. Ang kanyang pagod at labis na mental strain ay nagdulot ng sakit ng ulo at mga hallucination. Hinawakan ni Bai ang kanyang nakataas na kamay, iginiit na magtiis siya. Nandito na ako ngayon at walang sinuman ang sasaktan sa iyo. Dahan-dahan niyang hinaplos ang kanyang ulo, sinusubukang pakalmayan siya. Ngunit sa sandaling iyon, isang lalaki ang lumabas na may palakol na handang ay atake si Bai pababa. Hindi inaasahan, agad siyang natuhog ng isang Earth Spike skill. Pagkatapos ay sinisingil ito ni Bai sa pamamagitan ng pag-concentrate ng kanyang enerhiya, at sa isang malakas na boom, lumaki at tumindi ang mga spikes, na tumuhog sa lahat ng mga katawan sa silid. Isang oras ang lumipas, at si Mangam ay unconscious pa rin. Gayunpaman, napansin ni Bai na ang kanyang kutis ay mukhang mas mahusay kaysa dati. Ang silid ay puno ng mga bangkay ng maraming evolvers nang bigla ay may lumapit sa pinto ng silid. May mahigpit na tingin, napansin ni Bai ang tao bilang ang lalaki na sadyang iniwan niyang buhay sa dungeon bilang isang escort. Nerbiyos na binati ng lalaki si Bai at pumasok sa silid. Pagkatapos ay nagtanong si Bai na dahil dumating na ang lalaki, nangangahulugan ito na ang lahat ng mga puwersa ni Chen Zikong ay na-annihilate na. Tama, lumuhad ang lalaki at sumagot na ayon sa mga tagubilin ni Bai, nagbalangkas siya ng isang plano upang akitin ang grupo doon upang patayin siya. Ngunit ngayon ang lahat ng mga pinagkakatiwalaang tagasunod at core members ni Chen Zikong ay patay na.
Nang marinig ito, nagtanong si Bai kung ang mga evolvers na natira ay sarili nitong mga tagasunod at core members ng lalaki. Galit na galit na sumagot ang lalaki na wala siyang anumang pinagkakatiwalaang mga tagasunod o core members kundi isang asawa at mga anak. Pinilit siyang sumali kay Chen Zikong dahil sa kanyang A-class detection talent, True Sight. Ginamit ni Chen Zikong ang kanyang pamilya upang pilitin siya. Kung mayroon siyang katamtaman na talent, ang kanyang pamilya ay na-violate at napatay tulad ng kanyang mga kapitbahay at kaibigan. Talaga, nauunawaan ko na ngayon, sumagot si Bai nang nakangiti. Mayroon kang kapakipakinabang na talent at ikaw lang ang nagbabala sa akin na maging maingat sa boss at para doon ay pinahahalagahan ko iyon. Handa ka bang sumunod sa akin sa lungsod ng Zhongxing? Ang batang lalaki ay medyo nauutol nang marinig niya ang tanong, hindi alam kung paano sumagot. Nang makita ang kanyang pag-aalinlangan, sinubukan ni Bai na may isang mainit na ngiti na tiyakin sa kanya na ayos lang kung hindi niya gusto. Hindi ako isang malakas na tao at hindi ko gusto ang pang-aapi sa pamamagitan ng paggamit ng kapangyarihan, sabi niya. Jiang Long, rerespetuhin ko ang iyong pinili. Sumagot ang lalaki na si Jiang Long na handa siya. Ang dahilan kung bakit siya nag-aalinlangan ay dahil marami pa ring tao ang inaalipin ni Chen Zikong at ng kanyang stronghold tulad ng kanyang pamilya. Sumagot si Bai na maaari niyang isama rin sila. Ngunit kung masyadong maraming tao, hindi magiging madali na dalhin sila ng direkta sa Zhongxing. Kaya, paano ito? Manatili ka muna sa Watchang sa ngayon at patatagin muna ang sitwasyon. Habang sinasabi niya ito, kumuha siya ng isang potion mula sa kanyang inventory at ibinigay ito kay Jiang Long, na masayang tinanggap ito. Sinabihan niya si Jiang Long na pagbutihin ang kanyang lakas sa potion. Magpapadala rin ako sa iyo ng friend request kaya kapag matatag na ang mga bagay dito, dapat mo akong kontakan muli. Pagkatapos ay maaari kang magpasya kung bubuo sa Watchang o sasama sa amin sa Zhongxing batay sa sitwasyon. Matapos umalis si Jiang Long, si Mangam ay mabilis pa ring natutulog sa sofa habang si Bai naman ay nagbabrowse sa kanyang system window. Sa loob ng kanyang inventory, napansin niya na ang maskara ay may ibang ekspresyon simula nang kinuha niya ang mga Demon Lineage Potions para kay Jiang Long. Tila ang maskara noon ay hindi pa nagbago. Ngunit ngayon, sa Profession Transformation Scroll at ang mga demonic bloodlines na inilagay sa kanyang inventory, ang maskara ay nagbago. Nagpasya si Bai na ilipat ang mga item sa kanyang inventory. Hindi nagtagal ay napagtanto niya na iyon ay ang demonic bloodline potion. Ang interes ng maskara ay nakatuon sa potion. Maaari bang gusto nitong ubusin ang mga potions na ito? Gayunpaman, ang mga inferior bloodline potions na ito ay walang silbi sa akin.
Kaya maaari ko itong pakainin dito at tingnan kung ano ang mangyayari. Kumuha si Bai ng isang dakot ng mga potion. Pagkatapos ang maskara, naisip niya. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang kayamanan na gustong makuha maging ni Lord Leo. Siguro ang pagpapakain dito ay mag-u-unlock ng ilang mga functions. Nagsimula siyang ibuhos ang mga potion sa bibig ng maskara, na nilulon ang lahat ng nakangiti. Pagkaraan ng 5 minuto, ang maskara, na may malawak pa ring ngiti sa mukha, ay naglabas ng isang utot. Ipinahayag ni Bai ang kanyang pagkabigo, nagtataka ng malakas kung ang tunog ng utot ba iyon. Ang walang wasteful na bagay na ito. Gumamit ako ng napakaraming bloodline potions para lang sa isang busog na utot. Ngunit hindi ba ito isang bagay na nagawang ubusin ang napakaraming high-level treasures? Bigla, nagsuka ang maskara ng isang lila na parang meatball na item. Nagtataka kung ano yun, kinuha niya ito gamit ang isang tela. Agad na lumabas ang isang notification at ito ay naging isang ordinaryong demonic bloodline essence. Isang purified essence ng demonic bloodline na may mas malakas na epekto ngunit mas mataas na mga kinakailangan sa paggamit. Nakangiti mula sa tainga hanggang tainga, napagtanto ni Bai na ang maskara ay talagang kayang linisin ang mga demonic bloodlines. Gayun din, sa pagsasama nito sa mga demonic bloodlines na balak niyang i-farm, maaari siyang magkaroon ng walang katapusang supply ng high-level demonic bloodline essence. Pagkaraan ng ilang sandali, habang hawak ni Bai ang job change scroll, naalala niya na hindi siya nakatingin dati dahil abala siya at nagmamadaling iligtas si Mangam. Ito ay isang S-level job transformation scroll para sa isang demon hunter. Ito ay isang espesyal at natatanging scroll na maaari lang ma-unlock kapag ang unang purong demonic na nilalang ay napatay. Ang pagkumpleto sa layuning ito ay babaguhin ito sa Demon Hunter Job Scroll. Ang mga kinakailangan sa misyon ay gamitin ang scroll upang makapasok sa unang antas ng abyss. Patayin ang 100 mas mababang demonyo at 100 fallen demons sa abyss upang kumpletuhin ang misyon at umalis sa abyss. Ang abyss ay ang home base ng demonyo na puno ng mga panganib at mga pagkakataon. Sa sandaling iyon, dahan-daang binuksan ni Mangam ang kanyang mga mata. Kinuskos niya ang mga ito at tumangala na may bakas pa rin ng luha sa kanyang mga mata. Ngunit agad pagkakita kay Bai, tumalon siya at niyakap siya. Tinitiyak lang ni Bai sa kanya na magiging maayos ang lahat dahil nandito na siya. Napatay ko na ang lahat ng masasamang iyon. Umupo si Mangam muli at sinabi kay Bai na mahina pa rin siya sa totoong mundo. Kaya para sa kadahilanang iyon gusto niyang doblehin ang kanyang skill training. Hinaplos ni Bai ang kanyang ulo at sumagot na hindi magkakaroon ng masyadong pagpapabuti kung gagawin niya iyon.
Ang kailangan niya gayunpaman ay makakuha ng experience upang mapabuti. Ang kanyang pangunahing layunin ay mag-level up pati na rin maunawaan at kontrolin ang kanyang mga kasanayan. Sinandal ni Mangum ang sarili at nagtalo na ang experience na kinakailangan upang mag-level up ay masyadong marami. Bukod pa rito, na-eliminate ko na ang kalapit na mga monster sa aking dream world, at iilan na lang ang natitira. Sabi niya, wala akong kakayahang magmadali, ni wala akong kakayahang maghanap ng dungeon. Pagkatapos ay ngumiti si Bai at nagtanong kung ano ang pakiramdam niya ngayon. Iminungkahi niya na bumalik sila sa Zhongqing kapag mas mahusay na ang kanyang kalusugan. Maraming dungeons doon upang galugarin din. Ngumiti si Mangum ng masaya at gumapang palabas ng kama, nagkokomento kung gaano kaganda ang ideyang iyon. Hindi ako makapaghintay na magsimula. Sa totoo lang, dapat tayong umalis ngayon. Dapat tayong pumunta sa Zhongqing. Hinawakan ni Bai ang kanyang pulso at sinabihan siyang maghintay. Sinabi niya sa kanya na kahit na tumakbo siya gamit ang paa, aabutin sila ng isang buwan upang marating ang Zhongqing. Mayroon akong mas mahusay na paraan. Binuhat ni Bai si Mangum sa kanyang mga bisig at namula siya ng labis. Sinabi niya sa kanya na isara ang kanyang mga mata at humawak ng mahigpit habang tumalon siya palabas ng bintana ng gusali. Gayun din, kung sa tingin niya ay malakas ang presyon ng hangin, dapat lang niya siyang tapikin. Tumalon si Bai sa mga pader ng mga gusali habang naglalakad siya. Pagkaraan ng ilang sandali sa isang bulubunduking lugar sa labas ng Watchang, sa wakas ay dumating ang dalawa sa pasukan ng lihim na nayon. Inilagay ni Bai si Mangum sa lupa at sinabihan siyang sumunod. Sa loob, humanga si Mangum tungkol sa biglaang paglitaw ng lihim na realm. Ginagabayan ng daan, sumagot si Bai na isa sa mga pagkakaiba sa pagitan ng isang lihim na realm at isang dungeon ay ang pasukan. Ang mga lihim na realms lang na na-clear ang magkakaroon ng mga entry prompts. Sa makatuwid, para sa mga evolvers tulad natin, ang panganib ng pakikipagsapalaran sa isang bagong lihim na realm ay lubhang mataas. Ngumiti si Mangum at sinabing maaalala niya iyon. Pagkatapos ng lahat, alam ng aking master ang lahat. Pagkatapos ay tinanong niya si Bai kung kailangan niya siyang akitin ng mga monsters. Bumaling si Bai sa kanya at sumagot na hindi ito isang dream world. Ang bawat kasanayan na ginagamit mo ay dapat na mahalaga. Gayunpaman, dapat kang maghintay para sa akin malapit sa pasukan dahil mas ligtas doon. Hindi man lang nagkaroon ng pagkakataon si Mangum na magtalo habang sumugod si Bai pasulong sa isang baliw na bilis. Pagkaraan ng ilang segundo, nakita siya na nakikipaglaban sa ilang zombie sa kanyang landas. Naisip niya na nagbago ang pangatlong misyon. Hindi na lang tungkol sa pagpatay ng mga demonyo. Sa halip, kailangan kong i-eliminate ang lahat ng mga tagasunod ng demonyo at Dark Priests. Wala na ring mga lineage potions bilang gantimpala sa misyon, kaya maaaring imposible na makakuha ng mas maraming bloodlines potions sa hinaharap.
Gayunpaman, dapat kong patayin muna ang boss. Pagdating sa gitnang plaza, nakita niya ang isang grupo ng mga sumasamba sa demonyo na nagtipon sa paligid ng pinuno ng sekta na may kapa at isang scepter. Agad siyang nakita ng pinuno at binalaan ang kanyang mga nasasakupan ng isang nanghihimasok. Dapat nilang hulihin ang nanghihimasok na ito upang maging isang sakripisyo para sa Demon God. Nawala si Bai habang tumalon siya mula sa kanyang mataas na posisyon at binalot ang pinuno ng kanyang mga tentacles, sinisipsip at sinisipsip ang kanyang katawan. Pagkatapos ay hinaranggan niya ang atake mula sa mga henchmen na sumisingil ng mga espada gamit ang kanyang lila na shield. Ngunit sa sandaling iyon, nakatanggap siya ng isang notification na nagpangiti sa kanya. Tila maaari pa rin niyang gamitin ang Evolution Devour para sa Demon Bloodline. Kaya kung ganoon, hindi na ako magpipigil pa, komento niya. Pagkatapos ay inilibing niya ang kanyang kamay sa lupa at inilunsad ang kanyang Earth Spikes, na tumuhag sa natitirang mga sumasamba sa demonyo. Sa kanilang mga katawan na natuhag, ginagamit niya ang kanyang devouring skill sa kanila. Kasabay nito, inihiwalay niya ang blood potion mula sa kanilang mga bangkay. Napansin din ni Bai na ang kalidad ng potion ay pareho sa antas ng boss. Ang mga elite monsters ay talagang kayang maghiwalay ng mga blood potions, ngunit ang mga normal na monsters ay hindi. Ngunit normal lang iyon, naisip niya. Sinipsip niya ang mga bumagsak na katawan isa-isa at bumalik sa pasukan ng nayon. Samantala, sa pasukan ng nayon, nakaupo si Mangam sa isang malaking bato na nakababa ang kanyang ulo, inihinga ang kanyang ulo sa kanyang kamay. Naisip niya na, sigurado na napatay na ng aking master ang boss, tama. At dapat mayroong maraming normal at elite monsters sa paligid doon. Kaya bakit hindi ako hinayaan ni Bai na sumama? Nakalimutan na ba niya ako? Walang ginawa si Mangam at wala ring nakuhang anumang experience. Naisip niya na kahit na gusto ni Bai na harapin ang boss ng nag-iisa, ayos lang sa kanya basta isinama siya. Bigla, lumabas si Bai na tumatakbo at sumisigaw para kay Mangam na ihanda ang kanyang pinakamabangis na kasanayan na kaya niya at hindi siya dapat mag-alala tungkol sa anumang backlash dahil hindi niya kailangang gamitin ang kanyang maximum na lakas. Ang kaunti ng kanyang lakas ng kaisipan ay dapat na ayos na. Nagulat, mabilis na sumagot si Mangam na nauunawaan niya. Pagkatapos ay inilabas niya ang isang supersonic scream na tumama sa lahat ng mga sumasamba sa demonyo na humahabol kay Bai. Iba't ibang notifications ang lumabas para sa kanya, nagpapa-level up sa kanya. Kaya sa isang ngiti na puno ng kasabikan, sumigaw siya na naabot na niya ang level 6.5. Ang raid na ito ay nagbigay sa akin ng maraming attribute points. Ngumiti si Bai na nakalagay ang kamay sa kanyang baywang at sumagot na naabot din niya ang level 9.
Tumalon si Mangum at niyakap ang leeg ni Bai, nagpapasalamat sa kanya para sa pag-akit sa lahat ng mga monster sa kanya. Mahal kita, Master, idinagdag niya. Bigla, nahuli ng isang notification ang atensyon ni Bai. Isang video call mula kay Song Zhang. Tinanggap niya ang tawag at hindi nagtagal ay naramdaman niya na may mali, sinasabing, ano ang problema? Tanong niya. Hindi tila masaya si Song Zhang at sumagot na kailangan nila ang kanyang tulong ngayon. Tila, isang goblin na nag-aangkin na siya ang God of Trading ang dumating sa settlement. Ang mga salitang iyon ay umalingawngaw sa isip ni Bai. God of Trading, naisip niya. Pagkatapos ay nagtanong siya kung paano napunta si Lord Leo sa settlement. Sa tanong na ito, tinanong ni Song Zhang si Bai kung kilala niya si Lord Leo. Nang marinig ito, hindi na kailangang kumpirmahin ni Bai ang isang halatang sagot. Kaya, hindi nag-aksaya ng oras si Song Zhang na bigyan siya ng briefing sa kasalukuyang sitwasyon sa Zhongqing. Isinalaysay niya na pagkatapos manatili sa settlement sa loob ng isang araw, natagpuan siya ni Lord Leo. Handa siyang magbigay ng isang A-class Silver City Building Order bilang isang investment. Ngunit mayroong isang huli. Ang kondisyon ay pagkatapos maitayo ang lungsod, ang pinakamahusay na lokasyon ay dapat ilaan para sa Goblin Merchant Guild. Nag-alok pa siya ng isang habambuhay na exemption mula sa mga buwis para sa Goblin Merchant Guild.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.